Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan News Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang pagkainitan ni Senate President Tito Sotto at Senator Bato Dela Rosa, no? Sabi nga ni Tito Sotto, ni Tito Sen, very unparliamentary. Ayon po dito, no, sa last Monday, no, plenary session, Senador Sardol on Senate floor shortly after a verbal clash between Senate President Tito Sotto and Senator Bato Dela Rosa. Ang pinagmulan po ito, gusto talaga ni De La Rosa na tawagin, no, si Tito Sen sa kanyang pag-remark sa media interview, saying he was upset due to the later statement on the minority bloc's criticism of his decision to transfer District Engineer Bryce Hernandez custody from the Senate President in Pasay to the Philippine National Police PNP <clears throat> Custodial Center in Quezon City. Malungkot lang ako doon sa dalawang punto, Mr. President. Una-unang, yung mamatay sila sa sama ng loob. Kami, Mr. President, hindi mo kami mapatay sa sama ng loob dahil tanggap na namin na kami ay minority, he said. Saad ni Senator Bato Dela Rosa. Pangalawa punto, gimmick lang ng minority yan. Ang Senado ay hindi po ito noontime show na puro gimmick ang ating tinitignan dito. Kami po ay nag-raise ng legitimate issues which require legitimate attention, sabi po ni Senador De La Rosa. Sabi nga ni Tito Sen, kinlaro niya na hindi naman ang ina-addressan niya ang mga trolls. He said na mamatay sila sa ng loob kasi marami naman po trolls po ang sumisira po ngayon sa ating gobyerno, no? I'm not supposed to do this. I'm not supposed to answer you in the rostrum, but I cannot help but do that because you took the floor and parang sinisita mo yung Senate President, which is very un parliamentary, sabi po ni Tito Sen. Sa totoo lang guys ha, eh, hindi ko to kinakampihan si Tito Sen, pero matagal na to naging Senate President si Senator Tito Sotto. Hindi po ito nagbibiro, hindi po ito nang babastos. Ang sa kanya lang, may mga trolls na gumagawa ng hindi mga fake news na sumisira sa kanilang hanay, no? Hindi po ibig sabihin na majority sila ay nag-abuso sila ng kanilang kapangyarihan kasi outnumbered po ang minority, no? So ano ba masasabi ng ating mga netizen? One of the possible reason why Bato is not in favor Sotto Senate presidency is that once the ICC warrant of arrest against him is released, the latter is less likely to shield him. Tama. Yun po <laughs> ang nakikita ko. Tama po, may punto po ito.
The Senator Tito Sotto has been in the Senate longer than Bato. Tama, totoo naman sinabi ko, matagal na siya naging Senate President eh, at sa Senado, alam niyang ginagawa niya. Alam ko lang kalbo siya, nothing else. Senator Sotto is a senator and was legitimately voted by the people without depending on Duterte. Oh. Ito talaga si Senator Bato, parang hindi senador magsalita. Bato's comment that the Senate is not a noontime show is out of place. He's talking things below the belt. The issue is parliamentary courtesy. It was not Hernandez who asked the favor. It was the House Speaker. If the case Bato was the Senate President, what do you think he'll do? Actually, <laughs> sa totoo lang, tama talaga si Senator Tito Sotto dito, no? So, ewan ko sana, pero nakita ko sa video guys, ha, nagpatawaran sila, nag-usap sila at parang naayos din ang gusot nilang dalawa. No? Hopefully po, they can work harmoniously sa Senado si Tito Sen and Senator Bato Dela Rosa. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan si Jake. Paalam. I love you all.